Hello, good afternoon mga kaibigan ko. Welcome back to my channel again, guys. So, today po, so for today guys, at uh, dito lang tayo sa bahay kasi ulan, maulan. Maulan dito sa amin, kaya dito lang ako sa labas ng bahay. Tingnan lang natin, panoorin lang natin itong mga halaman ko na ano. Ito, oh, snake plant. Kapamilya ng snake plant. Tapos ito, welcome plant. At jade plant. Ito ang ginger. At rose. Ito, maulan guys. Pasok tayo. Ah, naku, malakas ulan. Ah, marami dito guys, tumutubo. Ito oh. Gamot to, maraming ma kagamitan itong halaman na to. Akala, akala natin damo pero marami pala ang ano. Di ko to gino, kinukuha dito, di ko to tinatanggal kasi kapag nasugatan ang kamay ko or ano, ito lang ang ginagamit kong panggamot. Didikdikin ko lang to. To lahat, kunin tong ganito, buong tangkay niya to. Damihan mo lang, tapos dikdikin at yung katas ang eh, patulo sa sugat. At yung iba naman ay ilagay sa may sugat, ganito. Tapos ano, talian na para hindi malaglag ang ano, itong dinikdik na ang tawag namin sa dito ay sinaw-sinaw or minsan naman tinatawag na samin-samin. <laughs> Kahit kung ano-ano na lang ang pinangangalan. Kasi hindi naman namin alam kung ano talaga ang pangalan ng halaman na to. Marami ito guys, tumutubo lang dito sa halaman. Dami. Hindi ko tinatanggal kasi maraming pakinabang din to.
Madaling maghilom ang sugat guys kapag ito ang ginamit nyo. Hindi na kailangan bumili ng gamot. Ito na lang, dikdikin mo lang tapos ah, bago dikdikin, hugasan mo na, hugasan para mawala ang mga at mga dumi, mga lupa. Tapos pag nadikdik na, na maayos, yung lumalabas ng katas, yun ang, ang katas eh, patulo sa sugat. Pag nasugatan, hiwa ito, ang nahiwan, katulad ng ano ko, nahiwa yan, oh. Malaking sugat. Malak, maliit lang naman pero ang sakit. Tapos ang daming dugo lumalabas. Kasi ang nakas, nakasugat yung lata. Pag bukas ko ng lata sa sardinas ba yun or yung ano, maling nahiwa. Kaya maraming dugo. Pero ito lang ang ginamit, ginamit ko guys. Dinikdik ko lang tapos na lang, nilagay ko dito, pinuno. Tapos binalot ko. Tapos kinaumagahan, wala na. Wala na siyang ano na, naghilom na ang kanyang sugat. Madali ito guys. Very effective to sa mga sugat. Mga lagnat. Gamot din to sa lagnat. Mga ubo. Ayan guys. Marami dito. Hindi ko lang tinatanggal kasi maraming pakinabang din. Malaking pakinabang. Hindi na tayo kailangan bumili ng gamot sa tindahan. Ito yun oh. Ito. Tawa-tawa. Ito ang tinatawag na tawa-tawa. Pag nilalagnat ka na magpabalik-balik ang lagnat, ito ang ilaga mo lang tapos inumin. At ito din para pang kidney. Ito oh, tingnan nyo. Gamot din to sa may kidney. Ilaga, ilaga, ilaga lang din tapos inumin. Marami din to doon sa baba. Hindi ko tinatanggal kasi may pakinabang naman. Kaya maraming halaman guys na di natin alam na gamot pala. At di na tayo kailangan bumili pa ng gamot sa tindahan. Kaya ito din guys, ito.
Ah, snake plant. Gamot din to. Kapag kinagat ka ng aso, pusa, uh, ahas, ito dikdikin mo lang, dikdikin. Tapos yung katas, eh, patulo din sa sugat. Tapos yung dinikdikan, ang ano, ang yung iba naman, didikdikin mo din. Tapos ilagay sa may sugat at ibalot, balutin para di malaglag. Yan lang guys. Marami dito mga gamot, di lang natin alam. Kaya mas mabuti na yung meron tayong alam para di na tayo kailangan bumili ng gamot. Ayan lang guys. Thank you for watching.